Magandang umaga po sa atin lahat. Araw pa ngayon ng Miyerkules at andito naman po tayo sa Usapang Pulitika. Andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na namang edisyon. Ah, uh, syempre, mamaya yung mga team replay ay manunood sa YouTube. Ah, uh, uh, paunang announcement po, sa Friday po wala po tayong Usapang Pulitika sapagkat tayo po ay may lakad. So maghapon po yung lakad ko, so malamang hindi ako makahabol sa panahon na ako'y magbigay sa inyo ng Usapang Pulitika at magkwentuhan tayo. So sa Lunes na lang po. Pero ngayon, uh, meron tayo Usapang Pulitika, nandito ako. At pag-usapan natin yung tungkol sa pagbibilang ng mga taong umaattend ng rally. Sapagkat itong huli, uh, nagkaroon ng kontra, well, hindi naman kontrobersiya, mga tanong, kasi nagpalabas ng estimate ang mga otoridad, maging ang organizers ng isang rallying ginanap na isang religious group sa Quirino Grandstand uh, at sa karatig nitong lugar. Ito yung Iglesia ni Cristo na nagkaroon ng Rally for Peace, uh, di umano. Uh, at uh, ang inilabas nilang estimate, actually ang naglabas ng estimate nito, uh, I just want to correct, uh, be correct about this, nung yung Office of the Civil Defense nagpalabas na as of ten A M nung araw ng rally, meron ng one million two hundred seventy-nine thousand eight hundred fifty-one na tao. Yun, di umano ang crowd estimate. Kaya ako mismo, uh, nagtaka, sabi ko, ba't naman ganyan? Napaka-eksakto. Usually, mga estimate, mga rounded figure yan. one point two million, one point three million, five hundred thousand. Pero yung talaga eksaktong to the last digit, one million two hundred seventy-nine thousand eight hundred fifty-one. Sa lahat ng political scientist ako, political analyst, political commentator, sa tanang buhay ko, ngayon lang ako nakakita ng ganitong klase ng crowd estimate at talagang to the precise digit at mayroon pang isa. Yung one talaga hanggang one. So, syempre, nagpahayag tayo ng ating pagtataka. Uh, pero ako naman ay itinuwid ng isang mukhang kasapi ng grupo. Uh, hindi ko alam kung umattend siya o hindi. Pero kinorek ako at sinabi na follower ko to sa social media. Hindi ko siya friend pero follower. So nag-comment siya, nag-post siya, shinare niya yung post ko. At ang sabi, ganun daw kasi ko-organize ang grupo nila. At meron silang parang attendance na chine-check, nagbibilang sila kapag um, yung mga delegasyon, uh, malamang, malamang mga nakasakay na sasakyan, nakabus, naka-jeepney. Alam na, meron na silang head count. Ako naman, ang sabi ko, hindi naman, hindi natin sinasabing hindi totoo yun. Ha? Ang sinasabi ko lang, siguro yung gamit na word na estimate. Kasi kung ganun yun, hindi na po estimate yun. Yan po ay exact, actual head count. Kasi yung estimate, yun yung parang hindi ka sigurado yung precise number. Kaya ang estimate eh. Pero kung yun talagang meron ng listahan ng mga sumali, aba ay Pwedeng sabihin na meron na pong ganitong bilang ang ayon sa talaan ng mga miyembro na sumali. At meron pang idadagdag na kaunti, yun ang i-estimate mo, ilan ang dumagdag na hindi kasali. Pero yung very precise, yun yung medyo magpapataas ng ating kilay. Siguro kung ang ginamit na word actual head count based from organizers. So dapat ang lead ng story is ayon sa organizers, meron na pong uh, one million, uh, again, gusto ko talaga maging precise sa parang ito sabi nagpe-fake news tayo. Uh, one million two hundred seventy-nine thousand eight hundred fifty-one ang nakatala na sumakay ng mga sasakyan, dala-dala ng kanya-kanyang mga grupo na umattend nung rally. So yun siguro yung maganda, hindi estimate, it's actually a actual head count based on the list. Kasi parang ang ganun yata, parang katulad nung tayo ay mga uma-attend ng, ng, ng school activity, attendance chine-check, di ba? So ililista ka doon. O, parang gano'n, ah, dumaan din tayo dyan noon, di ba, nung high school tayo, uh, checking attendance. So sasap, manonood ka ng event, check bago ka pumasok, pipirma ka. O, o kailangan malaman ng teacher na sumali ka, di ba? So yun, magpapakita ka ng katibayan doon. O, nung nagtuturo ako sa La Salle noon, may mga ganyang activity na kailangan mong malaman yung mga estudyante mo humingi ng bonus, uh, bibigyan mo sila ng bonus, pero kailangan magpakita sila ng patunay na sila ay sumali. So may listahan yan. Nagpapadala ng listahan yung organizer sa iyo ng mga estudyante na lumahok doon sa activity para malaman mo sino doon yung estudyante mo na kailangan ng points. So siguro ganun, ganun ang tingin ko na sistema dito. Yun ang pagkakasabi sa akin na ng mga organizers, ganun daw sila ka well organized. So hindi po estimate yun. Yun po ay actual head count. So ganun pa man, uh, hindi lang naman kasi itong grupong ito ang nagsasabi ng ganitong mga crowd estimates eh. In the past, we have had political rallies nung panahon ng kampanya noong twenty twenty-two at ito na, andito na naman tayo ngayon sa kampanya nitong twenty twenty-five, maglalabasan na naman yan mga estimates ng crowd. Lalo na kapag presidential kasi nag, nang nagsasabi na itong nag sumali sa rally ni Leni Robredo, ganitong bilyon, sumali sa rally ni Pangulo ni Fer, dating dati na dating kandidato ni Presidente Marcos na ganitong milyon. Oh. So may ganong klase ng estimates. Nakikita natin yan sa mga rallies. At ang usually nagpo-provide niyan sa atin ay ang mga pulis. Mga estimate nila. Uh, nagbibigay din ng estimate ang kanya-kanyang organizers. Pero ito kasi, alam mo, pag ang organizer ang nagbibigay ng estimate, uh, alam naman natin na ang tendency nga eh, ano eh, eh i-bloat. Alam mo naman kasi yung crowd size eh. Pagdagdag angas yan eh. Pag sinabi mo ang umattend ng rally ng isang politiko ay ganitong milyon, wow, mapapawaw ka. Ibig sabihin niyan, ang dami niyang supporter. Di ba? Show of force yan eh.
So may tendency na i-bloat. <laughs> May tendency na na ano na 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 depende sa bias, ano, kung ikaw yung kakampi nung nag-organize, palalakihin mo. Kung ikaw naman kalaban nung nag-organize, paliliitin mo, 'di ba? In fact, may nagkaroon ng maraming problema nung time na yun kasi kapag ang isang yung media coverage nasita, 'di ba? Dahil sa halip na drone shot ang pakita ay mga close up. Kasi pag close up, makikita mo nga naman iba yung view eh. Pag nasa ground ka, nakikita mo, akala mo siksikan ng mga tao. Yung pala pag drone shot, siksikan sila pero sa isang kumpulan lang. So, yun yung bakit daw si ganitong kandidato hindi nagpapakita ng drone shot, pero itong kandidato naman dahil gusto nilang ipakita na kakaunti ang umaattend, ang pinapakita lang nila ay yung uh, ano, yung mga kakaunti ang mga tao. So, nagiging politicized yung crowds. And of course, naintindihan natin kasi parte nga po yan ng propaganda eh. Parte yan ng pag, uh, pagda-drum up ng support na although hindi naman ibig sabihin na pag sumali sa rally ay nakikisampatiya ka na. Alam naman natin yung mga rally ng ano ng pag-a-attend ng rallies, yan ay malinaw na behavior na yan. Hindi porket marami ang umattend, lahat yan ay sumusuporta. Um, and I'm not just talk, just talking about this recent rally, I'm talking about rallies in general. Alam naman natin, iba dyan pinapa-attend, yung nako-compel, chine-check ang attendance, di ba? So kahit nila ayaw o gusto, kasi kahit ayaw nila pupunta sila kasi check ng attendance, may penalty. Pag hindi ka umattend, wala kang dagdag na bonus sa exam. O ganun, di ba? Nung mga yung mga tinatawag natin na mga bonus activity. Alam ko yan, sapagkat sa eskwelahan may ganyan eh. Uh, ako nga, yung personally, ako inaayoko ng ganun eh. Parang sabi ko, kung gustong umattend ng estudyante, umattend siya, hindi dahil may bonus o ano, umattend siya doon sa event dahil gusto niyang manood. Hindi yung pa manunood lang siya dahil may may ten points na sa, sa exam. Hindi magandang incentive yun. Pero ganun talaga ang realidad. May mga pumupunta dahil may bayad. May mga pumunta dahil may pagkain. May mga pumunta dahil nakikiusyoso lang. So hindi ibig sabihin na porket malaki ang crowd mo, lahat yan sumusuporta sa'yo. That is the reality. Pero pang-optics kasi yan eh, kapag ganun kalaki ang makita mo na wala ni hindi mahulugan ng karayom, 'di ba? Hindi mahulugan ng karayom. Aba, ay di ano, di talagang ano, uh, makaka-intimidate nga naman yan. That's a show of force. Flexing muscle yan eh. Kapag makita mo isang kandidatong ito, milyones ang umattend, tapos makita mo, di mahulugan ng karayom. Ganun pala siya kapopular. Di ba? O kaya pag ipakita, ay, kakaunti umattend, ibig sabihin niyan, walang masyadong nakikisimpatya. Di ba? So, May ganong klase ng dating ang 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 crowds, ang crowd size eh. It is part of the optical illusion that is being created by political campaigns. Um, and that also also include rallies, you know, whether so in support or against a particular issue. Kasi hindi lang naman nagkakame ang rally, hindi lang naman yan sa kampanya sa kandidato eh. Ang rally pwedeng sumusuporta sa isang usapin, katulad nga nitong ginawa ng Iglesia ni Cristo na support for rally, uh, rally for peace. So, yun yung yun yung nagiging ano, nagiging issue dito na ang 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 rally, ang crowd size, ang tendency na mga sumusuporta dito ay ipalakihin ang crowd size para nga naman maka-create ng image na compelling, na masasabi na abay madaming kaming kakampi, madaming kumukun sumusimpatya sa amin. So pag ikaw ay kandidato tapos makita mo na abay, kakaunti lang ang rally umattend sa akin, eh di mo, kailangan mong gumawa ng paraan para mas mapalakas pa yung suporta. Di ba? Pang-intimidate yan. Di kapag maraming marami ang umattend ng rally ng isang kandidato, ay di na-intimidate na yung kalaban. Pero yun nga, inuulit ko, hindi porket uma-attend ka ng rally, ay bumuboto ka na dun sa kandidato o sang-ayon ka na dun sa issue. Kasi sabi ko nga, maraming dahilan. Meron naman talaga mga pumunta dyan dahil talagang sila ay supporter o kapanalig o naniniwala sa issue. Pero meron naman dyan pumupunta dahil nakikiusyoso lang. Meron pumunta dyan dahil binayaran o may insentibo o may, may, may requirement kaya pumupunta sila dyan. Kailangan nila magpakita ng pakikipagkaisa dahil kapag sila hindi makipagkaisa ay may mangyayaring hindi maganda sa kanila o sila ay hindi papansinin o may gagawing masama o hindi man ganon. So may marang ganong klase ng ano. So bilang isang political scientist, sinasabi ko lang sa inyo objectively, ha, ang mga dynamics ng crowd size. At pag yan ay pinaint mo na sa imaging, alam naman natin na depende sa anggulo ng camera mo makikita kung talagang crowded o hindi. May mga anggulo na talagang makikita mo talagang siksikan. Meron namang anggulo na pag nakita mo, parang hiwa-hiwalay. Alam naman natin yan, ang camera can, can create, uh, you know, can create uh, illusions. Like last time, for example, yung maraming balloons na pinapakita, eh pag may balloon ka, tapos meron kang, uh, meron kang drone shot, yung mga blank spaces na akala mo eh, alam, paggabi, uh, uh, or kaya mga bulaklak, di ba? Uh, it will add to the density of the image. Akala mo, ang daming tao, yun pala, hindi naman pala tao yun mga yon. So, parte po yan, hindi po natin sinasabing masama yan, sinasa parte po yan ng mga kampanya, parte yan ng political propaganda. At nasa sa inyo na po yung kung maniniwala kayo. Sapagkat ang pagsuporta ho sa issue ay hindi po yan paramihan o paliitan ng, ng crowd. Di ba? Pero kung talagang uh, titingnan natin, meron naman po kasing science of making crowd estimates.
In fact, kung titingnan po natin sa rally, madali pong ma-estimate yan sapagkat ang, ang titingnan mo lang naman yung surface area nung pinagkandakan ng rally. Uh, ang isang square meter kasi, sa totoo lang, uh, kung titingnan mo, kapag ito ay yung standard na uh, casual, usually hanggang dalawa o hanggang tatlo to three to four lang ang pwedeng magkasya sa one square meter. Kapag uh, medyo dikit na dikitan pero mayroon pa ring lugar para ikaw ay gumalaw, then mga four to five yan. Pero pag yung talagang siksikan, siksikan na talaga, hindi ka makahinga. Parang sardinas sa ipit na ipit ka, six to seven. ten, imposible nang pagkasyahin sa one square meter. So on the average, mga five persons per square meter ang pwedeng i-contain. Adult time, talking about adult na nakatayo. Kasi iba pag nakaupo ka, iba na yan. Pag nakaupo ka, may upuan na. Eh. So hindi na liliit pag nakaupo. Pero pag nakatayo, at rally, usually mga nakatayo yan, mga on the average five. So computein mo lang po yung ano, yung yung surface area nung pinagkandakan ng rally. Compute mo ilang square meter yan, tapos i-multiply mo ng five, yun ang pwede mo masabing crowd estimate na kung nakita mo. Yo. So ang titingin mo sa, sa drone, ano ba yung lugar na may mga tao? Then i-outline mo yun, computing mo yung area nun, tapos i-multiply mo ng five, yun ang crowd estimate. Yun po ang scientific way ng pag-estimate ng crowd. Ngayon, tingnan natin dito sa estimate nitong huling rally kasi nakalagay nga uli, eh, nandun ba yan? Hindi ko masaulo kasi very precise talaga yung number eh. one million two hundred seventy-nine thousand eight hundred fifty-one di umano yung umattend ng as of ten A M nung araw ng, ng rally. Kapag five persons per square meter, ang kalalabasan nito ay two hundred fifty-five thousand nine hundred seventy point two square meters. That's about twenty-five point six or twenty-five point five hectares. Uh, twenty-five point six hectares. So ang tanong, nakarating ba sa twenty-five point six hectares yung, yung surface area na may tao? Ah, uh, posible, posibleng hindi. Tingnan natin. Kasi ang, ang area po ng Luneta Park ay fifty-eight hectares yan, ang estimate. Pero alam naman natin na hindi naman lahat ng lugar sa Luneta ay may tao sapagkat may mga lugar dyan pwedeng tungtungan. Yung kunyari, yung Estatwa ng Rizal, yung, yung parang ano doon, yung gitna, yung parang may kinukonstruct doon ngayon, yung dating mapa ng Pilipinas. Yung iba ng mga lugar na may mga bakod, binakuran yan, hindi ka pwede makapasok. Yung lugar ng National Museum, you know, yung mga yon ay hindi uh, hindi yun pwedeng magkaroon ng tao. But nevertheless, meron naman kasing spillover crowd eh. Yung wala doon sa lugar pero andun sa andun sa uh, Roxas Boulevard. So, yun po ang para malaman mo, kukumputin mo, may siyempre may drone shot ka diyan.
Makikita mo kung saan yung crowd, makikita mo how thick. Kasi kung sparse naman siya, hindi mo pwedeng gamitin yung five per square meter, di ba? Pero kung siksikan na siksikan, uh, pwede namang five on the average. Kaya on the average, so tingnan mo, madali naman gawin yan eh. Uh, ikukuha naman picture, ima-map out mo lang hanggang saan yung crowd, tapos kukompute mo yung area, multiply mo ng five, voila, meron ka ng crowd estimate. Ganun po yung tamang procedure. Meron po tayong mathematics. Pero ganun pa man, bakit ba talaga mainit na usapan yung crowd estimates? Kasi sabi ko nga, parte yan ng parte yan ng pagbibigay angas, yung pagpapakita, o marami kami, ma-intimidate na kayo, marami kami, sumama ka na. Di ba? O marami kami, marami kami kaya nasa minority ka, kami ang mas majority. May mga ganung klase ng ano. Pero ganito, ako kasi ganito lagi iniisip ko. Kung talagang ikaw ay isang mamamayan na ginagamit mo ang katwiran mo, hindi ka dapat nagpapadala sa dami ng crowd. Kung ano yung opinion mo, yun. Parang hindi naman paramihan niya ng tao kung sino tama at mali. At dapat ang iboto mo lagi yung marami ang crowd. Ako kahit kakaunti ang crowd, kung yung taong yan naniniwala ako sa sinasabi niya, iboboto ko yan. Diba? Hindi dapat padamihan niya ng umattend. Kasi sabi ko, hindi naman lahat ng uma-attend dyan ay nakikisampalataya. Ang iba dyan umisyoso lang, iba dahil hinakot lang sila, ang iba binayaran, ang iba na-require. Pero ganun pa man, ang dapat na pamantayan natin sa ating political opinion should not be based on the size of the crowd of people. It should not even be based on the majorities and minorities. Dapat ipakita mo yung prinsipyo mo. Na kahit ikaw na lang mag-isa o kahit kakaunti lang yan, kung sa tingin mo yun ang tama, edi yun ang tama para sa iyo. Hindi ka dapat bumabase sa bilang ng umaattend ng rally ng kandidato ang iboboto mo. Hindi po tamang behavior sa isang mature na demokrasya. At hindi rin tama na ang susuportahan mong issue, porket nakakita ka lang ng isang malaking crowd, ay yun na, ang pabor ka na doon o sumasang-ayon ka na. Hindi po ganun. Ang pinag-usapan mo na dito, yung panandi, paninindigan mo, yung pananaw mo, yung opinion mo sa buhay. At hindi dapat paramihan yan. At the end of the day, ang demokrasya bilangan ng tao at na ginagamit ng katwiran. Magkakaroon ho ng failure ang democracy kapag hindi natin gagamitin ang ating katwiran, puro na lang tayo paramihan. Sapagkat ng demokrasya nakabase sa bilang ng tao na nag-iisip. Ngayon kung tayo ay makikihalo na lang at makiki-agos na lang sa, makiki ano na lang, makikisama na lang sa daloy ng kung saan mas marami. At demokrasya yan, nasisira po yung logic ng democracy na hindi na siya base sa katwiran. Kung base na lang sa numero at Padamihan. So yun lamang po ang aking punto di, punto de vista na namimiss ko na ang punto de vista eh. Yun lamang po ngayon, uh, sana napagturo ako sa inyong kaisipan, napalugos yung mga puso at napabago ang mga pananaw sa buhay, lalo-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. Sana nakapag-silbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng U P, serve the people. Sige po, kita-kita na lang po tayo sa Lunes. Wala pong usapang politika sa Friday. Okay? Ito po si Professor Tonton Contreras na laging na nagsasabing magandang umaga, magandang gabi, magandang tanghali, magandang hapon, kung nasan man kayo sa mundo ngayon. Dapat alam ko live tayo. May mga global na po tayo. Pero kung kahit man saan man kayo, mag-ingat po lagi. At laging ingatan ang ano ang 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 kalusugan, importante po 'yan. Yeah? Lagi kong sinasabi, U P naming mahal, Animo La Salle. Bye for now. See you Monday. Enjoy your week, the rest of your week. Bye.